Welcome to News 5 Everywhere.
Mga kapatid, konting panghimagas lang tayo ng tanghalian.
Makakasama at makakachika natin ang bida sa bagong teleserye ng TV5 na kaabang-abang, Misibis Bay.
Welcome to Balitang 60, RITZ Azul. Magandang tanghali si Ritz.
Magandang tanghali din naman.
Ang ganda na naman ng ngiti mo eh. Lunch na naman.
<laughs>
<laughs> Let's talk about Misibis Bay. Kamusta? Ano bang asahan ng mga fans natin sa bagong...
Well, itong Misibis Bay is sobrang bago siya para sa akin kasi sexy siya na may drama. Pero more on
How sexy is sexy?
Hindi ba sexy nagbabagang bulaklak?
sexy. Mas sexy yung Misibis Bay.
Ha? Hindi yan ah.
<laughs> Kasi madaming mga bodies na nakikita.
Iyan.
Ah, meaning sexy, may sexy men din.
Daming Yes.
Huwag na natin pag-usapan yan.
Yun.
Pero mabalik tayo doon sa ano.
<laughs>
Okay, so mukhang ano ba to? Ang setting na itong Misibis Bay, sa mga hindi po nakakalam, ay beach po sa Bicol, no?
Yes, sa
Oh,
Napakaganda dyan,
Cagraray
napakaganda.
Lourd.
Island.
Oo, yun. At I suppose lagi, mga naka-swimsuit kayo lagi ito.
Medyo, oo. Pero ako kasi parang konti lang yung mga nasuot ko swimsuit dito.
So what is this? Is it a drama series?
<chuckles>
Ano ba siya?
Ano ba kwento niya?
Oh, ano ba kwento ng...
Mini-series siya, 6 weeks siyang lalabas sa TV5. Kwento niya is parang pinag-aagawan yung Misibis Bay na
Okay.
Parang land grabbing, ganon?
originally, parang ganon.
Land grabbing, parang ganon? Ha?
Kasi originally, sa family siya ng character ko si Maita.
Oh. Okay. So rich ang character mo dito. Or, poor.
Poor na naging rich.
Okay. Ayun.
Okay.
Yes.
Pero kayo may-ari nung Misibis Bay?
Nung land.
Okay.
Nung may land sila doon, oo.
Okay.
Tapos parang nung naagaw sa amin, ginawa nilang Misibis Bay.
I see. Nung dinevelop ng mga nang-agaw, ganon.
Yes.
So, agawan moments ito.
Dati parang pantalan lang siya, gano'n. Misibis Bay
So,
Oo, parang gano'n.
nagsosyal.
sino naman ang mga leading men na makikipag-agawan, mag-aagawan sa'yo?
Si Daniel Matsunaga, Vin
Naku, wala tayo
Ayun, oh.
Abrenica,
Oo, wala kang laban dyan,
laban dyan.
<chuckles>
Lord.
Wala tayo laban dyan.
Victor Silayan, and si Tito Boyet, Christopher De Leon.
Naku!
Pati siya?
Matindi.
Oo!
Yan ang sexy.
Alam mo, matindi ka na talaga,
<chuckles>
Yan ang sexy yung bigote.
Ritz, no? O, di ba? Uy, pero sexy siya in real life.
Bigote.
Talagang, ano siya, di ba? Buff na buff siya, Lord.
Grabe, oo.
Naman.
Come on, Lord.
Sobra.
Relax.
<laughs>
<laughs> Abot din tayo dyan.
<laughs>
Teka muna, Ritz, ito, sexy na naman itong Misibis Bay.
Okay.
Ano? Ikaw ba komportable ka na sa mga gantong roles?
Sexy roles.
Medyo naging komportable na ako dito sa Misibis Bay kasi more on drama naman talaga siya. Hindi talaga siya masyadong sexy.
Mahirap ba tumalon, kunyari, yung role mo sa Kidlat, medyo totomboy-tomboy ka doon. Dito, balik ulit sa...
Ito, feminine na feminine siya dito.
Yeah. Nahirapan ako kasi yun nga, totomboy-tomboy, ang kulit ng character ko doon sa Kidlat. Parang ako sa totoong buhay. Then itong Misibis Bay, sobrang serious and mature na.
Tsaka baligtad sa totoong ako na conservative. So,
Siya yung tatanungin ko, very conservative, I heard ang parents mo, no? In fact, happy Father's Day to Daddy.
yeah.
Oo.
Nandito
Si
Happy Father's
yata si Father.
Daddy, sa labas.
Day!
Oo. Ano ang kanilang reaksyon sa mga ganitong roles? Kasi alam ko nag-post ka rin for a men's magazine, di ba?
Cover lang. Cover lang naman.
Oo. Cover, pero very ano rin, no?
Oo. Ikaw ba, handa kang gawin ulit yun?
Na sexier?
At saka, yun nga, yung okay lang ba kila Daddy?
Wala pa naman nag-o-offer ulit, pero tingnan natin sa management. <laughs> Nung lumabas naman kasi yun, napag-usapan din ng management and ng family. And yung family ko, sinusuportahan lang ako kung saan ako masaya and kung hanggang saan ang kaya ko.
Masaya yun. Marami kang mapapasaya yan, ibig sabihin. Ano ba pinagsasabi ko?
Ewan ko sa'yo, Lord, eh.
<laughs>
Tanghaling-tanghali, eh. Pero paano mo na-strike yung balance sa ano? Yun nga, parang being, syempre, ikaw, you're very conservative, diba? Pero yun nga, of course, yung mga roles demand of her to be a little bit more provocative, sexy, ganon.
Oo.
So, paano yun? Paano internalize itong mga ganitong moments, di ba?
Nagwo-workshop kami muna and nagpapatulong din ako sa mga acting coach and sa director din namin, si Direk Monty. Tinutulungan niya din kami kung paano pumasok sa character.
Tsaka pwede rin si Lourd pagka may volunteers na kailangan sa mga workshops.
Yeah. Oo, patulong.
Mga stand-in ni Boyet de Leon, pwede yan.
Stand in. <laughs>
Oo.
Pwede, pwede, oo.
Hindi naman kami nagkakalayo ng bigote sa tingin ko.
<chuckles>
Okay, Ritz, tawag dito. Yung, ikaw nag-aral ng BS Accountancy, no?
Ayaw mo maniwala kanina eh.
Oo. So magaling pala sa numero to.
Hindi naman.
Oo.
May balak ka bang balikan yun, Ritz?
Oo naman, sobrang gustong-gusto kong bumalik.
Hanggang saan ka ba umabot?
Actually, first year lang ako, first sem.
First year. First sem. Nako, sayang.
Oo, sayang.
Pero maka-enjoy ka ba? Kasi maraming may ayaw na accounting eh.
Nag-e-enjoy ako sa numbers. <laughs>
Ay.
Wow.
Sa problem solving, sa school nga, sa math.
Oo.
And more on analyzation naman kasi yung accountancy.
Oo.
Yan, yan. Baka pwede ito mag-magic ng mga ano, income tax return, ano?
Actually, <laughs> alam mo, oo, pwede.
Mga ganun, no?
Pero very active siguro itong si Ritz kasi naging SK ano na rin siya.
SK sa Pampanga.
Sa Pampanga.
Uy, batiin mo naman yung mga kabalen natin, Ritz, oh.
O, Kabalen!
Mayap agat panapon po kaya ko nga. Na, udto, sana lagi kayo masaya. <laughs>
Yan, oo.
<laughs> Ugto is sana.
Udto is tanghali.
Yan.
Ah, tanghali. Layo
Ayan,
Eto, Ritz, ito.
naman pala.
kapampangan si Kuya Cameraman.
Ito, Ritz, tanong.
May Kenny lang alam ko eh. Tsaka ano.
<laughs>
Tatanong mo ako na nanghalian na ako.
Nananghalian ka na ba?
Pota.
<laughs>
Aha, Potang Kai.
Ibig sabihin mamaya.
O, alam ko yun, mamaya, mamaya, mamaya.
Mamaya, mamaya. Mamaya.
Kapampangan din ang tatay ko eh.
Kakain ako mamaya.
Di mo na itatanong.
Yun.
Ito, ang tanong ko naman ngayon.
Sino doon sa mga leading men mo sa Misibis Bay ang medyo tinititig-titigan mo ng
Ayan. Ang favorite mo. May something.
Ah, ganun.
matagal-tagal?
<laughs>
Ang cute naman kasi. Ako na lang sasagot.
Ang hirap naman kasi ang lahat, lahat sobrang iba, di ba?
Katitig-titig.
Yeah.
Boyet de Leon ka pa rin.
Pero ako, yung feeling ko si Tito Boyet.
<laughs> Ikaw talaga?
Talaga?
O, kita mo na?
Iba, iba, iba talaga.
Kasi iba siya, kahit medyo alam na nating medyo mas matanda siya sa akin.
Medyo talaga.
Medyo lang. Konti lang naman.
<laughs> Polite talaga.
Mga 2 years.
<laughs>
<laughs> Ano pa rin siya, parang kasing age ko pa rin siya kapag nag-uusap kami.
Akalain mo, Lord.
Matindi yan, ah.
Yun.
Okay, so speaking of leading men,
Oo, teka muna. Para sa akin naman, kasi puro mga leading men pinag-uusapan.
oh.
Sino ba yung mga kasama mo rito ng mga pa-sexy rin ng mga kababaihan?
Ayan, si Megan Young.
Okay.
Si Malak from Artista Academy.
Okay.
At si Miss Vivian Velez, Coca-Cola
Nako!
Yun, isa pa yun, no?
Body, yes.
Sa inyo na si Christopher De Leon, akin na si Vivian.
Diba?
<laughs>
Talagang meron pa rin siyang hot factor, diba?
Naman.
And nandito din si Tita Boots Anson Roa.
Mm-hmm.
Pero syempre, hindi <laughs> naman siya magpapasexy.
So, <laughs> oo, wag naman. Magagalit sa'yo si Chiqui Roa.
Ayan ang sinasabi ko dyan.
Sandali, Ritz. Alam mo, kanina pa namin pinag-uusapan ni Lord, ano? Yung unang sabak mo sa show business, ang pinag-uusapan talaga, ang unang-unang kissing scene mo ay si ano, no? Si Derek, ano?
Derek.
So, ano ba?
Yes.
Huwag ka mainggit. Okay lang yun.
Oh, hindi naman, hindi naman. Bumeso na ako sa kanya nun.
Ay,
<laughs> Hi, Derek.
<laughs> Anong experience, ano yung natutunan mo dun sa Kidlat na pwede mo ma-apply dito? Siyempre, yun yung medyo major, yun ang major, <laughs> major, na first na ginawa mong proyekto, di ba? So ano yung mga dadalhin mo ngayon dito na natutunan mo from there?
Actually, madami ako natutunan sa Kidlat with Direk Mike Tuviera.
Mm.
And syempre, first kissing scene ko is Derek.
Hindi lang yun first kissing scene sa screen, para sa buong buhay yata.
Sa buong buhay ko.
Tama ba?
Naku, ano kaya feeling nun?
<laughs> Sobrang kinakabahan ako, nanginginig yung tuhod ko. <laughs>
Nakailang takes ba kayo? Matanong ko lang.
Yung una, nag two angles kasi, may closer, may wider.
Mm. Rider.
So, tag one take.
Hindi ba tumibok ang puso mo nun?
Tag one take lang.
<laughs> Talaga hindi ba tumibok ang puso mo? Hindi kasi di ba kung ako nga tinitingnan pa lang namin siya, medyo tumitibok na eh.
Ay, ang bilis
Parang ikaw yung atakihin sa puso.
ng tibok ng puso ko.
Si...
<laughs> Hindi, pero sinusuportahan ko lang yung emotions mo.
<laughs> Mabilis yung tibok ng puso ko.
Oh. Kita mo na?
Kasi kinakabahan nga ako.
Ba't ka kinakabahan?
Ewan ko, siguro bago. Kasi first nga.
Oo.
Ikaw ba? Hindi ka ba kinabahan ng first kiss mo?
Parang how? Oo.
Kay Derek Ramsey?
<laughs>
Relax lang naman ako nun kasi parang naging friends na rin kami. Komportable na kami. Yan. Parang trabaho lang.
<laughs> Ikaw talaga, oh. Ina-avoid niya kasi mga ganyang topics eh.
So teka, Misibis Bay, kailan ito ipapalabas at
Mm-mm.
Hopefully and God willing sa July 1. Sana.
July 1.
Mm-mm.
And Feeling ko kasabay namin ang Undercover ni Derek. Feeling ko lang.
Talaga nagtutugma yung mga landas nila talaga, no?
Oo. Oy, pero wait, proud na proud tayo dyan kay Ritz kasi may mga napanalunan siyang award. Baguhan siya kahit paano dito sa industriyang to, pero may isa kang napanalunan na parang breakthrough actress, right?
Correct, oo. And Press Golden Screen TV Awards, ha, for Amazing Female Newcomer at Yahoo
Yes. Meron pa isa yung sa Yahoo.
Yes, thank
OMG Awards, ha?
OMG!
OMG, ha?
Oo.
G.
So, sana magtuloy-tuloy yan, Ritz.
For ano to, Nagbabagang Bulaklak.
Sana, sana.
Ang hirap naman kasi ng ginawa nila sa Nagbabagang Bulaklak. Nakababad sila sa ilog doon, no? Para silang mga pagong na dinadaanan ng tubig araw-araw, ganon, di ba?
Okay. <laughs> Kung hindi pa siya manalo doon, di ba?
Mm.
<laughs>
Yun. Ano pa yung mga...
Yun ang...
Mahirap din.
Sige, imbitahan mo ang iyong mga fans. Batiin mo na ang gusto mong batiin. At pinapapanood tayo worldwide.
Oh, hello!
Why not?
Worldwide!
Hanggang Project 2, umabot to.
Oh.
Hi! Hi, mga taga-Project 2. <laughs>
Oo.
<laughs> Diyan sa may Sauyo.
Batiin mo naman tatay ko, si Ernesto de Vera, sabi mo.
Hello po, Sir Ernesto de Vera.
Yan, si Mang Erning, Mang Erning.
Happy Father's Day.
Mang Erning, Happy Father's Day po. And kay Papa, Happy Father's Day.
Eh, papa mo. Si Papa laging nakabantay sa'yo, no?
Oo. Pero nung nasa Misibis kami, hindi siya nakasama.
June 20.
<laughs> 2 weeks kami nasa Bicol.
Teka muna, so 2 weeks tapos everyday ang shoot nyo nun, matindi yun.
Yes.
Matindi.
Matindi sa taping, pero sa location, ang yaman ng feeling mo kasi ang sarap ng
Oo.
Ganda talaga.
mga pagkain, ang ganda ng lugar.
Hala, Paano mo na-maintain ba yung figure mo, Miss Ritz?
Wow. Kaya mga beauty questions natin.
Well, aaminin ko medyo lumaki <laughs> ako nung nandun ako. Konti lang naman, kaming lahat, parang lahat kami lumaki.
Nag-gain ng mga 3 pounds, ganyan.
Mga ganon.
Pero may workout ka ba
Ang hirap
May
raw?
niyan kasi, may
gym kami doon.
May gym.
gym. Sino mga sa kasama mo mga female ano, sa Misibis Bay? Sino sa'yo pinaka-sexy? At ano ba si definition ng sexy?
Yan.
Siyempre, maliban sa may shape ang body niya, is yung may confidence siya na kaya niyang dalhin yung sarili niya. Kasi may mga sexy na hindi nila alam dalhin yung sarili nila, hindi nila alam na sexy sila.
Sa isang banda, may mga sobrang pangit naman na sumobra yung confidence.
Ba't ka tumitingin ka sa akin ng ganyan?
Oo.
Hindi naman, <laughs>
Oh, <laughs> parang biglang parang pag ganun mo sa akin.
hindi naman,
Hindi, hindi. Okay.
Hindi naman.
So, may question ako sa'yo. Ikaw.
Ako?
Oh, kasi tinanong mo siya eh. So, ikaw ba kahit hindi gaanong kagandahan ang muka, meron sa'yo, para sa'yo, sa mga sexy, ganun?
Meron.
Ganun?
Dito nagsisimula yan. The brain is the biggest sex organ of all.
Sa utak.
Yan dapat natin malaman dyan.
And I rest my case. <laughs> Yun ah.
<laughs>
Ikaw ba, may balak ka mag-boyfriend na, Ritz?
Ngayon, ay wala pa sa isip ko sa ngayon. More on career talaga.
Career. At,
And marami din nagsasabing, anytime, pwede namang dumating yan sa buhay mo. <laughs>
oo.
Pero ang si Papa, <laughs> pero si Papa papayagan ka naman niya.
Lolokohin ka lang ng mga yan. Maniwala ka sa akin.
I mean, nasa edad ka na rin kung gugustuhin mo.
Open naman sila sa mga manliligaw.
Pero ako, feeling ko ako, yes.
Basta nandyan siya sa tabi habang nililigawan.
Ay, hindi naman siguro.
<laughs> Hindi.
May dalang paga.
<laughs> Palagi.
<laughs> Oo.
<laughs>
Alright. Maraming salamat sa iyo. Misibis Bay, hopefully sa July 1 papanood.
Thanks. Yes.
July ba?
Sa July 1.
July 1.
July 1. Ayan, ha. Abangan natin yun.
Okay, abangan niyo po ha. May time slot na ba tayo dyan? Naka-ready na ba?
Prime time siya.
I-plug.
Prime time yan.
Hindi ko alam.
Prime time, Misibis Bay.
Yes, directed by Direk Monti Parungao. First time niya mag-direct ng soap opera, so sana supportahan natin.
Matindi yan.
Oo, si Direk Monty.
Masarap panoorin habang umuulan-ulan at mga nakabikini yung mga
Oo.
Actually, umuulan-ulan.
characters.
Hindi ba umuulan-ulan doon nung nag-shoot kayo? O maganda yung weather?
Maganda yung weather.
Okay.
Yan, makita na.
Okay na, masyado na kaming na-excite, no?
Thank you, Ritz.
Excite pala.
Thank you so much.
Okay, RITZ AZUL, mga kapatid.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.